Hello guys, good morning. Good morning po sa aking mga followers at saka viewers. So sa mga followers ko po na nagtatanong sa akin kung paano ko po ginagawa yung magic content ko, madali lang po gamit ang CapCut Video Editor. So dapat po may motion or galaw yung inyong content. Itatapon nyo, babalik, ihulog nyo, babalik. Ayan po. So ang key po niyan ay sasabihin ko po sa inyo. Okay? So panoorin nyo po at ituturo ko po sa inyo. Hindi naman po uh, tutorial ang niche ko, pero dahil nga maraming nagtatanong, sasabihin ko lang po, ituturo ko po kung paano ko lang ginagawa. So, hindi ko po alam kung paano din ginagawa ng iba. Una, punta po tayo sa CapCut at i-add natin yung video na gusto nating i-edit. So, yan po yung napili ko. Ayan po. Originally, ito po yung video na isinasalin ko po yung alak. Sa mga followers ko po na nagtatanong, ganito ko po ginagawa. Hindi po tutorial ang niche ko, kaya lang po maraming nagtatanong ng mga followers ko, kaya sasabihin ko na rin kung paano ko ginagawa. The same video, i-edit natin, hanapin natin yung reverse. So fast forward na tayo, ito na yung na-edit at na-reverse. I hope na may natutunan po kayo. Reverse is the key lang po, dapat may motion. Itapon nyo, babalik, ihulog nyo, babalik.